Bilang isang bayang naging sandalan ang agrikultura, ang mais ang isa sa mga ipinagmamalaking produkto. Katunayan, meron ditong monumento ng higanteng mais at long table. Nasa 20 feet ang taas ng monumento ng mais, kasama na dito ang kanyang podium.
Nagkaroon po tayo ng Mais Monument at saka po yung longest picnic table monument dahil po sa pagiging creative at plano ng ating Honorable Mayor, the late Bebin Villar, dahil ito po ang regalo niya sa mga tao. Dahil po ang Santo Tomas Pangasinan ay nagse-celebrate po ng 100 years at ito po ang siyang magiging bahagi o magiging isang matatag na pundasyon ng mga tao na nagpapakita ng pagkakapuklot, pagsasamahan, pagkakaisa at pagmamahalan ng bawat tao. Ito ngayon ay nabuo ang Corn Festival at dahil po ang Corn Festival na ito ay nagkaroon ng makabuluhang bagay na nagbibigay o maibibigay sa mga tao. Gaya po ng magkakaroon namin ng longest corn barbecue in the world, dahil dito nakilala ang aming bayan. Naging tanyag ang bayang Santo Tomas, Pangasinan. At ito ngayon ay sinundan ng aming tinatawag na longest line of table monument. Dahil na naman dito, nakamit na naman ng Santo Tomas, Pangasinan ang pinagmamalaking Guinness World Record. At dahil dito, nakamit ng Bayang Santo Tomas ang longest barbecue in the world at longest picnic line of table.
Alam niyo ba na meron ditong tinatawag na pinakamaisarap cooking showdown tuwing ipinagdiriwang ang taunang Corn Festival? Showcasing our main product na mais through different activities, katulad ng street dancing parade, At ang Cookfest. At sinong mag-aakala na ang mais na kadalasay ginagawa lamang merienda ng iba, swak na swak palang pangsahog o maging main ingredient sa iba't ibang putahe.